Patite. Pantit.
<laughs> Pantit pati. Yo. Abangan mo ako pag sa birthday mo ha. Yun, hintayin niyo tayo mga idol sa birthday niya.
Ilaw.
Ilaw, ano gawin sa ilaw?
Iyain na. Iyain na.
Tayo tunte.
Saan yung kuryente? <laughs>
Tayo ng tato.
Sayang, tato! Eh! Kapras natin na P W D mga idol na walang kamay, walang paa na bata.
Ay, ay.
Naliligo pa daw si ano, Ivan. Ay, lalaki din. <laughs> Para makita ko yung kasing ano, cute ko.
Ganyan, ganyan din sa inyo.
Ganyan ang ganyan, ganito rin po. Ano pong naramdaman niyo nung paglabas niyo? Siyempre, ano?
Inano ko yun, pinaglihi ko kay Nick, Butchikik, yung Meksikano.
Mm, ah.
Yung walang, as in wala talaga siya.
Ah, pinaglihi niyo po doon?
Siya si Ivan, walang kamay, walang paa. Buti na lang andyan yung magulang para alagaan siya. Kailangan niya ng pagmamahal.
Dito tayo ngayon sa bahay ni Ivan at kita naman natin. Ito siya, yan siya. Ayan. Nahiya. Nahiya. Nahiya ka ba, Nay?
Totoo tingin sa kanila, ay sabi mo
Nay.
Tingin kay kuya.
mahiya ay. Ay!
Ito yung unang lapit natin kay Ivan. Sabi ng magulang niya sa una talaga mahiyain siya. Pero sabi ni nanay may tinatagong kulit daw si Ivan.
Ilan taon na po siya, Nay?
Maganay.
Maga-nine sa February.
twenty.
Ah, mag-birthday ka na pala, Ivan, no? Mag-birthday ka na pala, Ivan. Ang cute na ni Ivan. Daming ano?
Langaw kasi may manukan dyan o sa ano.
Ni Ivan, wow.
Medyo nahihiya pa si Ivan sa time na yan. Pero mga idol, ayan mo ang pogi.
Ano pangalan mo?
Nahiya pala.
<laughs> Nahiya siya.
Ate, anong pangalan mo daw?
Urban Basit.
Wow!
At sa unang pagkakataon nga, ayan nagsalita na nga si Ivan, nakangiti pa siya.
<laughs> Ivan Basit! Eh! Nasunod na sa Ivan Basit. Ah, ilang taon na ikaw, Ivan?
Nang tao.
Nine na ako. Wow! Nasasalita sa Ivan. Tingin ka sa camera, Ivan. No? Marami makakapanood sa inyo ito. Yan siya po sa Ivan, mga idol, na kapwa ko P W D, mga idol. Ayun, katulad nga po lagi ko nasasabi, siguro po ako po yung uh, way, ako po yung daan ng mga taong katulad nito na iba namin mga kapansanan na presko. Ako po ay may paa, nakakalakad kung saan saan. Ito sa iba, no? Katulad ng bata, bata pa to po, no? Ano pong na ano nyo, Nay?
Malungkot ako nung una ko siyang pinanganak.
Mm.
Awa din.
Pero lipas ang panahon eh, sobrang saya na namin sa kanya.
Apo.
Siya yung, dahil bibo siya, siya yung nagpasaya sa amin araw-araw.
Mm. Wow. Mm. At uh, nakikita ko ka po nakasakay siya sa e-bike na pag po. Ba't ano pong ginagawa niya sa labas?
Nagpapasyal kay lula niya.
Ah, nagpapasyal.
<laughs>
Gusto mo magpasyal-pasyal ba?
Yan ay lagi mamasyal.
Ah, uh, gusto niya lagi pumamasyal.
Kung upo rin siguro laging nandito siya sa...
Apo, gusto niya pong magpasyal-pasyal. Yun parang ako mga idol, uh, nung bata ako talaga initinda ko ng magulang ko, mama, papa, kung paano ko mag... Uh, eh, kasi hindi natin alam kung anong uh, gagawin sa mga ganong sitwasyon. Kaya bilang isang may kapansanan at uh, napakaswerte po ng mga ano na yun, no?
Pero smile ka to.
Smile ka! Napakaswerte po ng mga ano.
Smile, hindi ganyan.
Tawa? Tiya.
Yeah, smile. You know, smile!
Tawa ikaw, tawa ikaw.
Oh, tawa, be. Tawa.
Eh! <laughs> Ang cute na Ivan.
Ah, masayahin yan eh.
Ayun. Napakasaya pa siya. Ayun. Ikaw niya kayo tumawa?
Ah, ba't parang ano, maya ka na?
Ha?
Hindi ah.
Oh.
Hindi ah. <laughs> Ayun, nakangiti pala eh.
<laughs> Ba't parang maya ka na tutoy ay?
Labas pala ang ngipin eh. Ah. <laughs> Ano yun ang tawa?
Ah! <laughs> Ate, pangit yan.
<laughs> Ganyan ang tawa, Ban?
Ikaw.
Ganyan? Ang cute na Ivan mga idol. Ayan mo si Ivan mga idol.
Crush mo to ay.
Class, class.
Ha?
Ano pangalan?
Anong pangalan?
Ano pangalan?
Sabihin.
<laughs>
Wala. Ha? Hmm.
Buti po wala siyang sugat sa mga ganito, no?
Wala.
Kasi po ako ay may sugat dati dito sa kabila. You know? Para pala sa si Nick Vujicic po, yung guest speaker, ganyan na ganyan sa kanya.
Ganyan na ganyan na.
Kukuha na natin yung kulit ni Ivan. <laughs> Yan, kumukulit na siya. Ano po kadalasan niya ginagawa lang? Yung laro-laro, ano po mga laro?
T V,
T V.
Cellphone.
Cellphone.
Oo, mga ano lang.
Huwag lang mawawala ng kuryente pag naiiwan namin siya.
Kaya niya po mag-cellphone yung cellphone talaga?
Mm.
Mm, kaya niya po mag-M L, Mobile Legends, mga ganon. Oh, nakagalaro ka nun? Ivan, ba?
Ang galing niya maglaro sa cellphone.
Uh, dapat po na meron siyang ano no, yung nagaturo po sa kanya. Yung tutor po. Kasi po, pero po ako na-interview ko, napanood niya po yung walang kamay, walang paa din. Grade one po lang na ang ano na niya, ano niya. Kasi hindi po siya nakapag-aral. Kasi,
Ano pa, mga six years old, gustong-gusto niyang pumasok.
uh,
Eh, ba't ngayon inatanong namin para ayaw na niya?
baka nahiya ka. Nahiya siya po. Dapat po i-ano siya sa mga tao, ina inapakita.
Lagi namin inadala yan sa plaza.
Ah, paano, nakakasulat po siya?
Inalagay niya sa kilikili. Tapos minsan ay sa bibig naman.
Ah. Ah, pwede rin yun. Marunong ka pala magsulat, Ivan? Wow.
Gusto ko sana makita sa Ivan na magsulat, pero naiintindihan ko yung sitwasyon niya. Baka kasi mahirapan lang siya.
Minsan nga eh, kami ini-English na niyan.
Ah, may English na. Ayun ang maganda.
Mm-hmm.
Eh, pero kailangan niya pa rin po ng uh, tutor para po kahit pa paano ay...
Kanina nga kami nasa dagat ay sabi niya, so much fun.
Wow! O, di ba marunong? Yun, kailangan niya po talaga matuto ng mga ganun.
<laughs> Ba't tayo malikot?
Hmm.
Sabi, sabi kay kuya.
<laughs>
Sige, crush mo.
Mm.
Dali.
Lisa.
Ah, Lisa.
<laughs>
Ayan.
Pinakita ko nga kay Ivan kung paano ako magsulat. Gusto ko sana na magsabay kami kaso baka mahirapan lang siya. Kaya eto ako na lang muna kasi gusto rin mama niya makita kung paano ako magsulat. Siyempre sinulat natin yung pangalan ni Ivan dyan. Laban lang tayo, Ivan.
Ano yung ano mo? Ano yung wish mo sa birthday mo? Oh.
Ano daw ang gusto mo?
K.
Ha?
K.
Okay, kuha cake. Kailan ba birthday niya? Simple lang yung hiling niya, no? Yung cake.
February twenty.
Uh, February twenty.
Mahilig yan sa cake ay.
Aba.
Malapit na.
Malapit na birthday niya, February twenty. Tapos ano pa?
Patite.
Ano? Spaghetti! <laughs>
Pantit.
Pantit pati! Yo! <laughs> Asti!
Toy! Huwag mo sa...
Simple lang naman ang hiling ni Ivan sa kanyang kaarawan. Kaya naman nung sinagot niya ako talaga natuwa ako. Ayaw niya talaga magsulat kasi naman nahihiya siya. Pagbalik ko hindi na tumahiya.
Ako din po dati talaga ng bata eh. Hindi talaga ako alam kung paano magsulat. Tapos sabi, huwag na akong pasok dahil po mahirap. Dahil katulad hindi ko pa alam kung ano. Katulad pero, oh, graduate po ako ng college po.
Pumasok po. Pumasok po kayo.
Um, ano po, computer science po. Ito po gamit ko lang pong paa. Paano sabi ko, hiniram ko pa yung lapis. Tapos pinasulat na ginagawa. Tapos pinapasok na po ako ng grade one. Pero pag katulad po nito, kasi po mahirapan po ito kung sa kalagayan nito. Pag papasukin po siya, dapat po ay dito na kahit dito na lang po sa ano. Tapos sanayin na siya sa maraming tao para hindi po siya mahiya. Kasi pag nagkaedad to, mahirap na po makaano to pag ano eh, maka-adapt.
Dinala nga namin yan sa dagat.
Uh, lagi po siya dapat sa maraming tao.
Para masanay siya. Pasyal-pasyal din po. Nakakapasyal din po sa bahay ng bansa niya.
Mm-mm.
Ah, basta nakasakay lang po sa dito. Oh, di ba?
Paminsan yung isa, isang stroller yan, oh.
Ah. Mm. Ayan ang gamit-gamit niya. Ah, cute naman. Ah, ano gusto mo lahat? Cake! Tapos spaghetti! Tapos?
Pantit.
Pantit na. <laughs> Eh, yun yung uh, wish niya mga idol. Uh, birthday niya sa February twenty.
Nakanta nga sa samba, sa sambahan yan eh.
Yan. Aba?
Solo lang.
Ah, nakanta po siya?
Nakanta yan.
Ano pong talent niya?
Oo.
Mga ganun.
Yan, singer.
Kanta. Ah, nakanta siya. Tapos malikot po siya, no? Maano talaga, no? Malikot talaga siya. Eh, medyo nahiya lang siya mga idol na hindi natin pilitin na maggalaw-galaw kasi mahirap din naman yung kanyang sitwasyon na pag ano.
Nahiya Ngayon lang kayo nakita ay, pero
Uh, nahiya po pati siya. Uh, nahiya na nakita. Abangan mo ako pag sa birthday mo, ha? Yun, hintayin niya tayo mga idol sa birthday niya. Oh, hintayin niya tayo dito. Ngayon, ano gusto mo bilhin ngayon kung sakali?
Hindi, toy.
Ano, ano? Ano yan?
Kiki.
Ano ba?
kotse.
Kutse, kutse, kutse yan.
Kiki.
Kutse, kutse yan. Oh, may pambili ka ng kutse, kutse yan. Ano na nakabibigay sa'yo? Ito. Ito, pambili mo ng kutse, kutse yan. Yan.
Ano sabihin mo?
Ano po?
Ano sabihin? Yun, thank you. Pagbalik, pagbalik ko, pagbalik ko dito, dapat nandito na pa yung kutse, kutse yan, ha? Pindot, pindot.
Maalam siya.
Paalam siya. Dahil lang.
Toy! Tutoy, pautang naman ako.
Pera to. Hindi pera to ha.
<laughs> Ayan, bigay. Ulam. Ulam daw gusto ni nanay.
Ulam ang gusto ko.
Saan tayo ilagay yan?
Pabili ako ng karning baka.
Eh, eh Papa, oh.
Papa oh. Siya.
Oo, oh, siya.
Ah. Binigay kay Papa. Ibulsa ni Papa? Oh.
Tinawag nga ni Ivan ang kanyang papa para itabi yung binigay natin. Sabi niya, ibulsa mo na daw, papa. <laughs>
Yako.
Ayoko.
No way.
No.
No way! <laughs> No way! No way!
May ilaw.
Ilaw, ano gawin sa ilaw?
Iyay na. Iyay na.
Saya tente.
Saan yung kuryente? <laughs> Saan yung kuryente?
Saya ng tato.
Ayan, tato! Eh! <laughs> Yan, masigla na siya. Ano tayo, tato? Ayan, ano natin.
No.
Oh.
No.
Naya.
Yun, sa kanya na daw. Wait lang.
Wala pa yung taklob. Naya.
Lalagyan pa natin taklob.
Hindi makita na yung taklob.
Gusto niya na magpindot. Lamig! Yan, gusto niya na maglaro. Ito, ito sa mga idol, oh. Na paano? Oo, oh, galing. Wala ko control niya, ang galing. <laughs> Ah, ayun, oh. Ayun, oh.
Ang bagay kapag gusto mong gawin, may paraan. Kaya naman maraming salamat sa taas.
Kung paralo naman po to, mahirap. Pero baka parang meron yata mga estudyante na parang mga ganito po, no? May ano yun eh.
Sped.
Opo, yung ganun mga estudyante. Gusto mo rin mag-aral, no? Gusto mo mag-aral talaga.
Pasok ka tayo, napasok.
Pasok ka? Yun, gusto naman pala mag-aral eh. Grade, ano na ikaw, no? Eight. Panay na po to, no? Yan. Apir muna tayo, apir. Dito, apir. Ito, ito. Ito, ito.
Yan.
Yeah! Isa pa.
Yan. Buti walang sugat ito. Ang cute naman ano. Lagi po sinasabi, patuloy lang sa buhay na kahit kami ganito, hindi hadlang yung kapansanan para sumuko sa buhay pag patuloy kami lumalaban. At syempre, andito yung pamilya namin na lagi nakantabay sa amin, magulang namin, kapatid namin, para sa mga kapwa namin P W D na lagi nandyan para sa amin. Kaya kayo, huwag kayong panghinaan ng loob kung kayo may kapansanan, patuloy lang sa buhay. At syempre, alagaan natin yung uh, pamilya natin, yung mga gantong uh, P W Ds dahil sa atin po nanggagaling yung lakas nila. Uh, sa inyo po kami kumukuha ng lakas po sa mga taong nakapaligid sa amin, sa mga nagmamahal. Kaya laban ng laban. Na hindi naman natin sinasadya maging ganito kami, pero sige lang, tuloy lang ang buhay. God bless. Paki-like, share! Bye-bye, Ivan! Bye-bye na to.
Bye-bye, bye-bye.
Eh!
Mahirap ipaliwanag yung ganitong sitwasyon, pero kailangan natin lumaban para mabuhay.